Good morning, guys. <clears throat> Morning, bagong tinanom atong lokal. Ah, Chinese pichay at ug katong bok choy og litos. Kuan pa ni siya guys, tulo ka semana gito sukad gitanom. Mao na ni siya. Mo ni litos o litos. Bok choy. Ito Chinese pichay. Katong lokal lokal nga nagtanom ani kay dali ra siya tubuan og kuan, ug magtanom siya og gulay, dali ra kayo. Kani tulo ka semana ra ni, dagko na, pwede na maharbison. Yung mga kapadyas niya. Siya pa'y gatanom ning kapadyas. Kini. Kana siya gatanom na. Ito litos siya pa'y gatanom na. Kini parsley, ako gatanom ning parsley. Abi na kog di motubo. Parsley na, parsley. Akbang ni sa muhang kusina. Ang kusina namo. Mo ni mga tanom nga bag-o karon.